Madami ang natutuwa kapag may mga prank video na kasali ang mga celebrity. Kaya nilista namin ang hindi malilimutan na mga prank ng mga celebrity. The Philippine Showbiz List presents Top ten Pinaka-Unforgettable Prank ng Celebrities. Julia Montes made a fan cry. Pinaiyak ni Julia Montes ang isa sa kanyang fans matapos niyang i-prank ang mga ito. Nagkunwaring stress at galit si Julia nang makilala niya ang kanyang fans na nag-request ng picture kasama siya. Pagbalik mula sa restroom, biglang naging mabait at jolly siya at binati ang kanyang fans at nagpakuha ng litrato kasama sila. Muli siyang nagpanggap na galit habang hinahanap ang kanyang nawawalang phone na nagpaiyak sa isa sa kanyang mga tagahanga. John Lloyd Cruz pranks Sarah Geronimo. Pinatunayan ni John Lloyd Cruz na isa nga siyang magaling na aktor matapos siyang gumawa ng prank sa kanyang co-star noon sa Finally Found Someone na si Sarah Geronimo. Ipinakita ni John Lloyd ang kanyang magkaibang mood habang sila ni Sarah ay ini-interview sa isang bloggers conference para sa kanilang pelikula. Makikita sa video na habang pinagsasabihan ni John Lloyd ang mga ito ay tila na-awkward na si Sarah at pinipigilang makisali rito. Nang ibunyag ni Lloyd na prank lang ito ay biglang naginhawaan at natawa si Sarah. Pinalakpakan pa nga niya ang mga nagsagawa ng prank. Billy Crawford and Kris Lawrence prank J R. Pinrank nina Billy at Kris ang kanilang kaibigan na si J R nang mag-guest sila sa G G V noong twenty seventeen. Tinanong sila ni Vice kung paano nila inaasar ang isa't isa nang banggitin ang elevator shoes o marting nasaktan si Kris at tinanong si Billy kung siya ang nagsabi nito sa staff ng palabas at idinagdag na ito ay isang inside joke. Biglang nagkaroon ng mainitang palitan ang dalawa na halos mauwi sa suntukan. Ang tatlo ay lumabas ng studio ng ilang segundo upang magpalamig. Makikita sa mukha ni J R ang pag-aalala sa dalawa. Kalaunan ay inamin ng dalawa na prank lang ang away nila kay J R na minsang nag-claim na siya ang pinakamahusay na aktor sa kanila. Vice Ganda and Coco Martin Bathroom Prank. Sina Vice at Coco ay pinrank ang kanilang fans na ipinalabas sa isang episode ng G G V noong twenty sixteen. Sa unang bersyon ng prank, nagpanggap sina Vice at Coco na nag-aaway sa pera habang papasok ang isang babae sa comfort room. Pagkatapos ay sinubukan ng matandang babae na maayos ang dalawa at pag-usapan ang kanilang problema. Sa ibang bersyon naman, nagpanggap ang dalawa na naghahalikan sa loob ng isang cubicle. Pinahabol naman ni Coco kay Vice ang babae at sinabi na kukunin nila ang pangalan at address nito dahil baka ipagkalat nito ang nakita. Makikitang lubos na kinabahan ang babae pero nangakong walang pagsasabihan sa nakita. Nang malaman na prank lang pala ang lahat ay sobrang naginhawaan ang nasabing babae at natawa na lang.
Ruffa Gutierrez prank called Annabel Rama. Pinrank naman ni Ruffa ang kanyang ina na si Annabel sa kanyang G G V appearance noong February twenty twenty. Tinawagan niya ito at sinabing niloko siya ng isang lalaki. Tanong ng tanong naman si Annabel kung sinong lalaki ang nanloko kay Ruffa, na hindi naman nasagot agad nito hanggang sa siya na mismo ang nagbigay ng pangalan at tinanong muli kung si Jordan ba ang naturang lalaki. Nang tila nakumpirma ay bumuhos ang masasamang salita ni Annabel at sinumbatan si Ruffa na dapat iniwanan niya ito. Sa pangalawang pagtawag ay sinabi ni Ruffa na on-air sila nang muli namang pagbitiw ni Annabel ng mga censored words. Lubos naman ikinatuwa ni Vice at ng live studio audience ang mga tinura ni Annabel. Piolo Pascual pranks Vice Ganda. Nabiktima naman si Vice ni Piolo nang magsagawa ito ng prank sa kanya sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang kanyang bagong driver. Sa video, makikitang nakasuot pa ng driver's uniform si Piolo. Sumakay si Vice sa sasakyan nang hindi namamalayan si Piolo pala ang driver nito. Matapos ang kalahating oras ay naghinala na si Vice matapos niyang mapansin na sobrang tagal ng biyahe bago sila makarating sa bahay niya. Nang sumilip si Vice ay agad niyang namukhaan si Piolo at napatiling nagtanong kung bakit ito ang nagda-drive. Mariel Padilla prank calls to Ann Curtis, Bianca Gonzalez and Boy Abunda. Sa kanyang YouTube vlog noong September twenty-nine, twenty twenty-two, nakiuso si Mariel sa prank calls para sa kanyang vlog content. Unang kinontak ni Mariel ang kanyang kaibigan na si Bianca Gonzalez. Nang sinagot ni Bianca ang tawag, ipinaalam ni Mariel na may nakarating sa kanyang balita na tinawag siya ni Bianca na sobrang arte at lumaki na ang ulo. Sinundot pa ito ni Mariel na may sinabi raw na hindi maganda si Bianca tungkol kay Robin Padilla, asawa ni Mariel. Maririnig na nagulat si Bianca pero kalmado ito nagpaliwanag at itinanggi ang mga paratang dahil hindi niya ito kayang gawin sa kaibigan. Agad namang umamin si Mariel na prank call ang ginawa niya kay Bianca na dinig naman ang pagkagulat sa kabilang linya. Sunod na tinawagan ni Mariel si Ann Curtis. Sinabi ni Mariel na nagkaroon sila ng malaking away ni Robin at hiniling na kung maaari ay tumuloy muna siya at mga anak niya kina Ann pansamantala. Maririnig sa kabilang linya na nataranta ito at nautal pero hindi ito nagdalawang isip na tulungan si Mariel. Dahil sa nakakonsensya na siya, hindi na pinatagal ni Mariel at sinabi na kay Ann na prank call lang ang ginawa niya na dahilan upang mapatili si Ann. Pag-amin pa nito na lubos siyang kinabahan sa tawag ni Mariel. Huling tinawagan ni Mariel ay ang manager niyang si Boy Abunda. Dito sinabi niya na kailangan niya ng five million pesos dahil sa isang container van na karneng binili niya. Pero ani Boy, nasa Zoom meeting siya at kung maaari, tawagan siyang muli nito. Hindi rin pinatagal ni Mariel ang prank call at umamin siya dito.
Bea Alonzo prank called Piolo Pascual. Sa YouTube vlog ni Bea na Prank Calling My Family and Friends na in-upload noong April two, twenty twenty-two, tinanong niya si Piolo kung may sama ba ito ng loob sa kanyang paglipat sa G M A seven. Hindi alam ni Piolo na isang prank call lang pala ang ginawa ni Bea bilang bahagi ng April Fool's Day. Sinabi ni Bea na may nagsabi raw sa kanya na hindi raw nagustuhan ni Piolo ang paglipat niya sa Kapuso Network. Mariin namang itinanggi ni Piolo ang paratang sa kanya at hindi nga raw niya karapatan na questionin ang desisyon ni Bea. Nag-follow up question naman si Bea at tinanong kung may ibang kinasasama ng loob ba ang aktor sa kanya. Paliwanag naman nito na nalungkot siya nang lumipat si Bea, pero hindi naman masama ang loob niya rito. Pinigilan ni Bea ang matawa dahil seryoso si Piolo sa mga sinasabi nito, pero kalaunan ay sumuko na siya at ibinunyag na prank call lang ang lahat. Tanging reaksyon ni Piolo rito ay, "Adik ka, yun na yun?" Billy Crawford prank called James Reid to borrow five million pesos. Ang reaksyon ni James Reid sa prank call ni Billy Crawford ay nag-trending sa social media noong November five, twenty twenty. Sa episode ng noontime show ng T V five na Lunch Out Loud, tinawagan ni Billy si James upang tanungin kung maaari ba siyang humiram ng malaking halaga ng pera rito. Sa kanyang intro, sinabi ni Billy na iiwan ba siya nito sa ere o mahal ba siya ng itinuturing niyang kapatid na si James Reid. Para magmukhang kapani-paniwala, sinabi ni Billy kay James na sobrang stressed siya dahil sa nangyaring pandemya at wala siyang income, kaya kailangan niyang manghiram dito ng five million pesos para hindi mawala ang kanyang bahay. At walang pag-aalinlangan ay pumayag si James na pahiramin ang kaibigan, pero hindi niya ito maibigay agad dahil karamihan ng pera niya ay nasa Australia, pero may pera naman daw siya na available. Sagot ni James na handa siyang tumulong kay Billy upang magdagdag ng higit pang drama sa kanyang kwento. Sinabi ni Billy kay James na ibinenta niya ang kanyang kotse at kung maaari ba siyang humiram ng kotse mula dito. Hindi nagdalawang isip si James at sinabihan niya si Billy na kaya niyang pahiramin ito ng kotse. Humirit pa si Billy kung maaari ba siyang manghiram dito agad-agad ng ten thousand pesos para maibigay niya sa asawang si Colleen Garcia. Sumang-ayon naman si James at nagtanong kung papaano niya ito isisend ang pera. Pagkatapos ay nagpatuloy si Billy sa big reveal at sinabing iti-text niya ang bank account para ma-wire transfer nito ang pera. O umupo at mag-relax lang si James dahil prank call lang ang lahat. Pagkatapos ng prank, nagkaroon ng appreciation post si Billy para kay James sa kanyang Instagram stories. Marian Rivera makes Ivana Alawi cry. Nag-guest ang Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera sa vlog ni Ivana kung saan ini-enjoy nilang pagsaluhan ng isang mukbang habang sinasagot ang mga tanong ng kapatid ni Ivana na si Mona. Pero bago pa man nagkita sina Marian at Ivana at nagsimula sa pag-shoot ng vlog sa bahay mismo ng pamilya nina Marian at Dingdong Dantes, nakipagsabuatan si Marian sa kapatid ni Ivana na si Mona para sa isang prank.
Sa simula pa lang ng vlog, hindi na napigilan ni Ivana ang paghanga kay Marian at inintroduce at sinabi na si Marian ang pinakamaganda at pinaka-idol niya. Habang tumatagal ang kanilang usapan, ibinunyag ni Marian kay Ivana na bihira siyang pumapayag sa mga interview na isinasagawa sa kanilang family home. At isang araw si Ivana sa iilang taong nag-yes siya. Sa huling bahagi ng vlog, may isang eksena kung saan pinuna ni Marian si Ivana sa pagiging late nito. Si Ivana, na nawala ng masasabi, nagsimula ng maiyak. Makikita sa mukha nito ang labis na kaba at kalaunan nga ay naiyak na siya ng tuluyan dahil sa takot dahil sa pag-walk out ni Marian. Matapos ang ilang sandali, hindi na nakayang itago ni Marian na ang lahat na nangyayari ay isang prank lamang. Pagkatapos ng prank, masaya niyang kinuha ang cake upang sorpresahin si Ivana. Si Ivana naman na hindi na tumigil sa pag-iyak ay nagsabi na wala na raw tatalo sa prank na ginawa ni Marian. Habang ginagawa ang video na ito, mayroon ng mahigit ten million views at five hundred thousand likes ang naturang vlog na in-upload sa YouTube noong December twenty-seven, twenty twenty-three.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!